Ang pamilyang Gutierrez ay kilala sa industriya ng pelikula at telebisyon sa Pilipinas. Bawat miyembro ng pamilyang ito ay may mahalagang kontribusyon sa sining at showbiz at marami sa kanila ang naging inspirasyon sa mas nakababatang henerasyon ng mga artista. Isa na rito si Janine Gutierrez, isang aktres na nag-umpisa sa kanyang karera sa mundo ng telebisyon at pelikula noong twenty tens. Kilala si Janine sa kanyang mga award-winning na performance at sa kanyang pagpapakita ng husay sa iba't ibang karakter sa mga proyekto sa T V at pelikula. Ngunit paano nga ba konektado ang pamilyang Gutierrez sa isang international superstar tulad ni Bruno Mars? Pero bago po ang lahat, baka pwedeng pa-like ang video na ito dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Si Janine ay ipinanganak noong nineteen eighty-nine sa Lungsod Quezon. Anak siya ng mga batikang artista na sina Ramon Christopher Gutierrez at Lotlot de Leon, kaya't hindi nakatakataka kung bakit siya naging bahagi ng showbiz. Gayunpaman, pinili niyang magsimula sa kanyang sariling landas at hindi sa ilalim ng anino ng kanyang mga magulang. Noong twenty tens, nagsimula siyang makilala sa kanyang mga role sa mga teleserye tulad ng Mulawin versus Ravena at Babae at Baril na nagbigay sa kanya ng mga parangal sa pagganap. Isa rin siya sa mga aktres na nagpapakita ng pagiging versatile, kaya't siya ay naging paborito ng maraming televiewers at pelikula enthusiasts. Ang pamilya Gutierrez ay hindi lamang kilala sa larangan ng pelikula at telebisyon. Ang kanilang angkan ay may malalim na kasaysayan at tradisyon sa industriya at ang kanilang impluwensya ay masasalamin sa kanilang mga anak na pumili rin ng landas sa pag-arte. Isa pang kilalang Gutierrez ay si Richard Gutierrez, isang aktor na naging isa sa pinakamatagumpay na matinee idol sa bansa. Kilala siya sa mga pelikula at teleserye na naging bahagi ng henerasyon ng mga fans ng nineties hanggang early two thousands. Ngunit sa kabila ng mga ganitong kilalang pangalan sa mundo ng showbiz, ang isang kamag-anak ng Gutierrez family na hindi gaanong kilala ay si Bruno Mars. Baka hindi mo pa alam, pero ang sikat na international music sensation na si Bruno Mars ay kamag-anak pala ng pamilya Gutierrez. Si Bruno Mars na ipinanganak bilang Peter Gene Hernandez ay isang Amerikanong mang-aawit at kompositor na ipinagmamalaki ang kanyang Filipino heritage mula sa kanyang ina, si Bernadette San Pedro Bayot. Si Bruno ay ipinanganak sa Honolulu, Hawaii noong Oktubre at nineteen eighty-five at lumaki sa isang pook na puno ng musika.
Ang kanyang ama, si Peter Hernandez, ay isang Puerto Rican at Jewish na manunugtog, habang ang kanyang ina naman ay isang Pilipina. Ang kultura ng musika ay hindi nalalayo kay Bruno Mars dahil lumaki siya sa isang pamilya na may hilig sa pagsasayaw, pagkanta at pagtugtog. Sa murang edad, ipinakita na ni Bruno ang kanyang galing sa pag-awit at pagtugtog ng mga instrumentong musikal. Sa Bruno Mars ay nakilala sa kanyang mga hit na kanta gaya ng Just the Way You Are, Uptown Funk at Grenade na naging parte ng global music scene. Ang kanyang kakaibang estilo ng musika at kanyang mga performances ay nagbigay sa kanya ng maraming parangal tulad ng Grammy Awards. Isa siya sa mga mang-awit na kinikilala sa buong mundo dahil sa kanyang versatility at natatanging talento. Gayunpaman, isang aspeto ng kanyang buhay na hindi lahat ay nakakaalam ay ang kanyang koneksyon sa pamilya Gutierrez sa Pilipinas. Ang pagkakaroon ni Bruno Mars ng Filipino blood ay nagpapakita ng malalim na ugnayan ng mga Pilipino sa global music scene. Hindi lamang siya isang international superstar, kundi ipinagmamalaki rin niya ang kanyang pinagmulan. Kadalasan ang mga Pilipino ay may malalim na pagpapahalaga sa kanilang kultura at ang kanilang kasaysayan ay makikita sa kanilang mga kontribusyon sa iba't ibang larangan mula sa musika hanggang sa pelikula. Sa kaso ni Bruno Mars, binigyan niya ng isang bagong antas ang pagkamakabayan sa pamamagitan ng kanyang mga kanta at ang kanyang pagiging bahagi ng isang pamilya na may malalim na koneksyon sa Pilipinas. Makikita natin ang pagiging proud ni Bruno Mars sa kanyang Pinoy roots sa pamamagitan ng kanyang mga adbokasya at kung paano niya ipinagmamalaki ang kanyang lahi. Sa kabila ng kanyang tagumpay sa Hollywood, hindi niya kinalimutan ang kanyang Filipino background. At ito ay isa sa mga aspeto na patuloy niyang isinusulong. Minsan sa kanyang mga interviews, binanggit niya kung gaano siya ka-proud na magkaroon ng mga Filipino na kamag-anak at ang kanyang pagiging bahagi ng pamilyang Gutierrez ay isang malaking karangalan. Sa kabila ng kanyang malaking tagumpay sa international music scene, hindi niya nakakalimutan ang kanyang pinagmulan at kung saan siya nagmula. Ang kanyang mga awit, na may malalim na emosyon at pagiging relatable, ay nagpapakita ng mga aspeto ng buhay na may pagkakapareho sa mga Pilipino. Isa sa mga hindi malilimutang aspeto ng kanyang karera ay ang pagbabalik loob sa kanyang Filipino roots sa bawat pagkakataon.
Noong two thousand fourteen, habang nagtatanghal sa isang konsyerto sa Pilipinas, ipinakita ni Bruno Mars ang kanyang pagmamahal sa kanyang lahi. Sinamahan siya ng kanyang pamilya sa Manila at ipinagdiwang nila ang kanyang tagumpay bilang isang Filipino artist sa pandaigdigang entablado. Hindi rin nakalimutan ni Bruno na magbigay pugay sa mga Pilipino na nagpahanga sa kanya sa buong kanyang karera. Ang kanyang mga personal na kwento at pagpapahayag ng kanyang pagmamalaki sa kanyang kultura ay naging inspirasyon sa marami sa kanyang mga tagahanga, lalo na sa mga kabataan na nais sundan ang kanyang landas. Ang kanyang tagumpay ay nagbigay ng pag-asa at inspirasyon sa mga Pilipinong nangangarap na makilala sa industriya ng musika. Bukod pa rito, si Bruno Mars ay nagpatuloy sa pagpapakita ng mga aspeto ng kanyang Filipino background sa mga music video, tulad ng paggamit ng mga visual elements na kumakatawan sa kultura ng Pilipinas. Halimbawa, sa kanyang mga video tulad ng Uptown Funk at twenty-four K Magic, makikita ang ilang mga references na maaaring magpahiwatig ng kanyang pagmamahal sa kanyang Filipino roots. Sa kabilang banda, ang pamilya Gutierrez, bagamat nakatuon sa showbiz, ay patuloy na nagbibigay ng suporta sa mga kamag-anak na nagsusumikap sa kanilang sariling larangan. Si Janine Gutierrez, bilang isang artista, ay hindi lang nakatuon sa kanyang sariling karera, kundi nagbigay din ng suporta sa kanyang pamilya, partikular na sa kanyang mga magulang. Sa mga interview, ipinahayag ni Janine na ang kanyang pamilya ay malaki ang naging impluwensya sa kanyang pagpili ng landas sa buhay. Hindi maikakaila na ang kanyang mga magulang, sina Ramon Christopher at Lotlot de Leon, ay nagbigay sa kanya ng mga aral at gabay upang maging matagumpay sa industriya ng showbiz. Si Richard Gutierrez, na isang kilalang aktor at dating matinee idol, ay isa sa mga halimbawa ng tagumpay ng pamilyang Gutierrez sa showbiz. Hindi lamang siya naging isa sa pinakamahuhusay na aktor ng kanyang henerasyon, kundi naging malaking bahagi rin ng paghubog ng industriya ng pelikula sa bansa. Sa kabila ng kanilang kasikatan, ang mga Gutierrez ay nanatiling grounded at nakatuon sa mga bagay na mas mahalaga kaysa sa fame, ang kanilang pamilya at ang pagpapahalaga sa kanilang mga pinagmulan. Ang pag-uugnay ng pamilya Gutierrez at Bruno Mars ay nagpapakita na ang bawat miyembro ng pamilya ay may kanya-kanyang tagumpay at kontribusyon sa kani-kanilang mga industriya. Ang magkakaibang landas na tinahak nila ay nagbibigay ng inspirasyon at nagpapakita na kahit ang mga pamilya na may magkaibang disiplina ay maaaring magtagumpay sa kani-kanilang larangan.
Habang si Bruno Mars ay nasa music industry at si Janine ay sa pelikula at telebisyon, parehong pinapakita ng bawat isa ang pagpapahalaga sa kanilang pamilya at kultura, kaya't nagiging bukas sila sa pagtanggap at pagpapakita ng kanilang talento sa buong mundo. Ang koneksyon ni Bruno Mars at ng pamilya Gutierrez sa Pilipinas ay isang paalala na ang kultura at kasaysayan ng mga Pilipino ay patuloy na buhay at umuunlad sa mga anak at apo ng mga bayani ng industriya. Sa kabila ng mga bagong hamon at pag-unlad ng bawat henerasyon, nananatili ang pagmamahal sa sariling bayan at ang pagpapahalaga sa nakaraan. Habang ang pamilya Gutierrez ay may malalim na kasaysayan sa showbiz, si Bruno Mars ay isang halimbawa ng isang Pilipinong lumago at naging matagumpay sa buong mundo. Hindi lamang nila ipinagmamalaki ang kanilang mga tagumpay, kundi patuloy din nilang itinataguyod ang Filipino heritage na naging bahagi ng kanilang buhay at mga karera. Si Bruno Mars, sa kabila ng kanyang global success, ay nagiging simbolo ng isang Filipino na nagbigay karangalan sa bansa sa pamamagitan ng kanyang musika. Ang kanyang mga kanta ay nagsilbing plataporma para mas mapansin ang kultura ng Pilipinas sa buong mundo. Ano ang masasabi mo sa kamangha-manghang kwento ng pamilyang Gutierrez at Bruno Mars? Sa tingin mo ba, malaki ang papel ng ating kultura sa tagumpay ng isang tao kahit sa internasyonal na entablado? I-comment ang iyong mga sagot sa comment section down below at huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated ka sa mga susunod na videos.